Nagsisit up ako. Ito pa rin yung mga gamit ko. Mga lods, oh, maliliit na isda. Mga lods, fish on, ah, lakas. Bluefin.
Hindi pa nila napansin. Ah, ito yung lalagyan ko. Ah, diretso ka agad.
Ah, hello mga lods. Ah, good morning, good afternoon, good evening kung saan man itong video ko ito na nakakarating. Ah, kung ngayon na yan, dito na naman sa aking paborito nga spot. Pero ngayon lang ako nakapaghagis. Isang linggo hindi ako nakapaghagis mga lods kasi gawa ng nabisi sa trabaho. Kasi itong buwan na ito ay buwan ito ng mga may mga activity sa aming lugar sa Surigao City. Eh, kagagaling ko lang doon sa may ano namin sa Charter Day. Tsaka may ano pa kami nights, kaya busy sa mga gawain sa opisina. So ngayon lang ako nakapaghagis. Eh, ngayon medyo maganda naman yung dagat. Ano? Ah, uh, ayun, malinis tsaka maliwanag. Maliwanag ang dagat. <clears throat> Ah, ngayon magpipising na tayo mga lods. Ayun, nagsisit up ako. Ito pa rin yung mga gamit ko. Alam nyo naman mga lods, ito lang talaga ang makakaya ko. Yung iba, papalit-palit na ng uh, sit up. Ako hindi pa, pero ayos lang, at least masaya ako sa ginagawa ko. Hindi naman pagalingan ang pagpipising, libangan lang. Sit up muna ako mga lods. Paborito ko kasi dito mga lods ang spot na ito kasi dito ko nakakahuli ng ano, yung trevally. Tapos maano pati, uh, maganda ang ano dito kasi malapit ito sa fish landing. Yeah, sisit up muna ako.
Pati nga yung ano ko, Lods. Ito yung line ko, yung linya ko. Wala na, papalitin na. Linya ko, palitin na yung linya ko. Yung linya ko mga lods is sa ano, KastKing. Oh, laki. Laki ng ibon. Liit na isda. Dami mga lods, oh, maliliit na isda. Dami. Ito na, papi chulo. Ay, kadyan, no.